Hello, good day everyone. Welcome to Jo Life in the Philippines. So, mag-video muna ako sa mga tanim dito sa kay Ma'am Elsa. At ito yung mga ginawa namin last month, April 7. So, April 7, meron nang tumubo. So, ito yung ano ko, nagawa namin ni Nika na propagate. Then, meron na siyang nakuan, oh. Then, meron na akong kinuhaan kanina. I hope na okay lang to siya. Para yatang nalaya. Pero okay na to siya. Oh. Ito siya. Bali itong puno na to, red yan. Then, pag magsilusutan to sila lahat, iba't ibang color. Meron siyang white, puti, mga kuan to. So, hindi ko pa kinuhaan yung mga kuan, iba ng plastic kasi tinitingnan ko pa na makuno ba sila buhay. Kaya hindi ko, kailangan nasa lilim lang sila, hindi sila pwedeng mag kuan. So, nakaraan nga gabi, so I think 3 days na ta, 3 nights. Umuulan dito nga 1 hour lang. Ayan, masaya konti yung mga tanim. Kapag dilig. Ay, marami na kaming nilagay dito. Pabuhay ako ng mga kuan. Mga, ito yung nursery namin dito. Lagyan ng black nga net para makapagkuan kami ng mga tanim. Ayan siya. Bumili ako ng mga kaang. Then, naglagay ako ng mga bonggabilya. Pag lahat yan sila mabuhay, ay ang ganda. So, ito naman, nagtry ako ng magtanim ng sayote. So, yan na siya. Nilagyan ko na siya ng ganyan. Pati dito, ang dami. Binili ko to. Kasi maganda yung magpabuhay. Kasi masayang lang pag merong anon, puput-putulin. Yan. Ikot muna tayo sa paligid. So, ito siya, yung tananim ko. Yellow. At ito naman siya. Kasi minsan, hindi ako mabuhayan ng kuan. Na ginawa ko, hinahalo ko din, meron siyang kuan. Iba. Dito siya white.
Dito naman nilagay para ma-arrange sila. Iba't ibang kuan. Punuhan ako na naman to. So, ang mga tanim, ano lang to sila. Diligan mo lang. Lagyan mo lang silang abono. Yan o, nag-iisa. Husband and wife. So, ito siya is yellow. Meron din kuan. Then, ito naman siya. Ito talaga yung bulaklak niya. Yan siya, violet. But meron akong hinalo na ibang color. Yan siya. Ayan. Pag sobrang init, diligan lang to sila. Then, dito, makuha na din to siya. So, nasarado na namin yung dito banda. Lumabong na na yung trees dito. Punta ako sa kabila. Dalawin ko muna yung dragon fruit. Ohoy. Dahil sa sobrang init, nagkaganito siya, pero mabubuhay naman to. Yan lang. Meron akong ititrim dito. Ito yung mother, ganitong color. Magputol ako nito tapos ilipat ko sa ibang ka. Punta ako sa kabila. Ito siya, kuhaan ko rin siya ng kuan. Ilipat lang. Ito siya dito, white. So, hindi kami nagsunog kasi nakakatakot magsunog. Lalo na pag, pero hindi na masyadong mainit ngayon dito. Kuan na lang siya, yung light na lang. Kasi yata sa ibang lugar umuulan na.
Kaya halos na namatay yung kuan, mga damo. Kaya dito hindi muna namin asikaso kasi pag maano na talaga, linisan na lang yan. Pwede rin nga sunugin yan eh. Kasi para malinis na. Kaso hindi, ayaw daw ni Pere. Baka daw kakalat. Daan muna tayo dito sa bougainvillea na binili ko sa island. Tingnan ko muna. Atlo, ang daming itlog. Ang daming itlog oh. Sa kuan. Dun oh. Parang anong klaseng itlog yan, malalaki. Kuan. Ito rin, pwede din to sunugin kaso talagang hindi pwede. Ayun, meron din doon. Nangitlog yung mga ibon dito oh. Ay, nasasabitan sila. Oh, tingnan ko yung mga bougainvillea na natanim dito. At ba't yung isa hindi siya na, ay, kaumpisa pa lang. So ito na yung bougainvillea nga nakuha namin, nabili sa island. Saya si ma'am nito, nakita niya na namulaklak. Nagsalingsing na ba? Kasi may gagawin siya nito. Ayusin ko nga. Oy. Yan siya. Para sama-sama sila. Na. <laughs> Oh. Ito din. So ito sa kabila. Meron pa nga akong bibilhin yan eh. White color. Meron pa. Titingnan ko lang. Kasi ang bougainvillea, matinik siya pero maganda sa mata. Yung bang dati hindi ito pinapansin. Kapanahonan na estudyante pa ako. Pero ngayon, halos maraming bumbil. Nakaka-relax ito eh. Nakakawala ng kuan. Lalo na pagsabay-sabay sila mamulaklak, iba't ibang color eh. Tanim na lang. Sorry. Yan siya. Kasi ito, may gagawin daw si ma'am nito. Maganda tong ganito pag marunong ka mag-propagate. Yun ang kuan. Yan siya. So, dumami na yung bulaklak niya dito. Ang kagandahan. Magkuan siya ba?
Then ito naman, kasi sanga yan, nagkuan pa siya. Nagbawi pa na siya. Ibig sabihin, nangugat pa. Then yun naman, cool na cool, may dahon na siya. Ayan. Eh, he, he. Ito naman, ano kayang nangyari sa'yo? Ba't ka hindi nabuha? Parang ano? Hala. Tingnan ko nga. Para mangkakabahan tayo nito. Mahal pa naman to. Ay, baka nagbawi pa to siya. Siguro yung ugat nito natamaan ba. Pero tingnan ko lang. Kuan. I hope na hindi yan mamatay. Ito naman. Yan naman. Hindi pa siya nagkuan eh. Nangugat pa siguro yan. Pero yun talaga, ang ano nila, buhay sila agad. Di bale. Pero ito din, kailangan sa susunod, kaayusin talaga pag hukay dahil ang paghukay, ay, sorry. Meron ding pag kuan ba. Yan, pag maghukay, meron din palang proseso, sabi ni ma'am. Hindi talaga patayin yung ano, hindi kukunin yung ugat. Kaya ito siya maganda. Ito kaya, nagbawi din to siya.
Si Carlos din. Sabot lagi. Lihok-lihok. Lihok-lihok daw. Lara Geraldine. Bubay din ito pa daw. Ang katindi ko itong bihana. Hadlok tong balik eh. Itong Geraldine.
<laughs> Nahadlok siguro to sa imong dako eh.
Ito. Gwapo, hadlok ko na gwapo. Ano?
Sa init, halos natutuyo yung kuan. Oh, biro. Bigla lang umulan. Mga 1 hour. Ayan na. Kita mo na yung green. Kumusta na kayong mangga doon? Tingnan ko nga. Pasyal muna tayo sa dragon fruit. So ito paakyat na. Paakyat na sila. Ganyan na naman to. Lagyan ng tali. Buhay na. Mga pag 1 month or 2 months, yung dragon fruit pag tinanim mo, mga salingsing na sila. Ito oh. Yan. Malaki na. Wow. Halos. Halos sila kuan. Okay. Uy. Hi. <laughs> Hello. Ay, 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 ay. Si Brownie. Ay, ay, Brownie. Chi, chi, chi. Yung aso. Yan siya, oh. Kuyog ka na ako, Brownie. So, yan ang kalagayan ng dragon fruit dito ngayon. Tingnan ko din yung duhat. Yung duhat hindi pa hinog. Ano pa siya? Kuan pa lang. So, dito din. Yan. Wow. So, marami na sa baba. Wow. Kuan na siya. So, itong mga nagsibol, pwede din to siyang kukunin. Kini pwede to siyang iakat. Dapat yung ano lang. Tingnan ko nga. Brownie, hawa de Brownie. Then, ito sa isang puno, ang dami oh. 1, 2, apat nasa baba. Wow. So ito lang sistema sa kuan, sa dragon fruit, kung magtanim ka. Parang kung talagang kuan lang, masipag, magawa talaga to. Meron lang pambili ng dragon fruit at paggawa ng kahoy. Yan siya.
Hindi, alagaan lang. So buti hindi na to nadiligan na ni namin ni Perry kasi ano na, umulan konti, nabasa sila. So mas iba kasi yung tubig sa ulan. Kasi tubig sa tabay. Tubig sa ulan may magdagdala kasi ng vitamins. At ito naman yung nakaraan. Pahinay-hinay lang. Pag may time, ginagawa niya ito. At ito na ang ano ngayon, itsura ng payag-payag. So meron din kaming Chocolate Hills ditong kuan ay sa gilid. Ito siya. Then yan. Nilagyan din ng kubo ditong maliit para daw istambayan. Pag nga ang dragon fruit may kuan. May mas maaki kuan ba? Eh, akyat muna tayo sa cute nga pajag-pajag. So si Piri lang gumawa, ano, gawa nito. Pag may time siya, ito gawa niya. Yan, hinay-hinay lang hanggang natapos niya. Yan. Pinaikot niya. Ay, kapresko. Yan. Overlooking dito, tingnan. Yan siya. Pero lagyan to ng pinto. Siguro, pag may oras. Makaupo ka dito, mahangin sa baba, mahangin dito. So nice din nga lagyan din ng kuan, kawayan. Sa ilalim. Pwede na rin to tirahan, oh. Pag ganito lang. Binilhan ni ma'am ng roof pala. Din yan, makikita mo yung mga paligid dito na for how many years, hindi yun ito na trabaho. Hanggang yan, oh. Yan. Sayang. Buti yung Germelina, mabubuhay lang kahit wala nagtanim. At dito naman, ito makikita mo yung lugar. Ito hanggang baba. Yan siya.
Mga saging ngayon na ano siya, hindi siya masyadong malaki dahil sa sobrang init. Natuyo din ang lupa. Kaya pag malaki na yan ay ang ganda tingnan. Kailangan pangguan. Dati ito yung watermelon namin dito. Pero sa ngayon, sobrang init. Pahinga muna kasi dapat sa maganda sa melon, banda sa rice field at yung may banda sa sapa kasi maraming tubig. Pero depende rin sa makasustain ang tubig. Pwede naman din, pero pag alanganin hindi pwede. Kasi magastos ang magtanim ng melon. Yan, ginalaw ko lang to dito sa paguan. Sa kabila, tumulong muna si Perry para matapos na yung balon. Yan. Yan lang ka-presko. Ang kuan niya, payag-payag. Ayaw nakaraan, mga siguro ilang buwan na to. Sa gunting, eh. Simple lang, kahoy lang ba? Basta pahingahan lang. Upo ka dito. Peaceful kaayo. Pwede to lagyan ng lamisa. Kumbaga maghagpat ng mga batong, mga sitaw. Tagal pa din kumaka tanim. So, yun lang muna ang update ko ngayon sa farm ng aking mga boss. Thank you so much, Ma'am Elsa and Ma'am G, for always watching my channel. And sa lahat, thank you din. Salamat po sa mga trabaho. And God bless, Ma'am. God bless din sa lahat. At have a great day.
<laughs>